Yan mga idol, naakyat na namin ng dalawang pirata galing sa dayo. Yan, marami ding huli mga idol oh. Yan mga idol, marami ding huli oh. Yun, nakamada na rin lahat mga idol. Inaabangan lang namin yung isang pirata namin mga idol. Eh, kakumboy nito mama, kanina mga idol eh. Hanggang ngayon wala pa, naghiwalay pala sila mga idol. Tumakbo pala sa isang buya. Yan, nagbitaw na kami sa buya mga idol. Nilagyan na lang namin ng light light pa idol oh. Para sugsugin namin yung isang pirata. Yan, nilagyan na namin light light yung buya mga idol. Sugsugin namin yung isang pirata namin. Ay, di pa nakauwi. Alas 12 pa ng tanghali umalis mga idol. Ay, alas 7 na ng gabi, di pa rin nakauwi. Baka kargado masyado mga idol, kaya salubungin namin mga idol. Sana may ispat siyang dala. Yan, magandang gabi po mga idol. Yan, huli ng dalawang pirata mga idol oh, galing sa Dayo. Chantal saka, ay walang pangalan yung isa mga idol. Yan, huli lang yan dalawang pirata mga idol, galing sa Dayo. Yun, yung ibang yelo namin mga idol, nakahanger pa.
Sige. Ops, ops. Hindi na, series.
Wala pa. Wala pa.
Kasi na-under kanina.
Yun, yung apat naming pirata mga idol, nasa dayo pa rin mga idol, hindi pa nakauwi.
Lah, napatay na yun.
Oh, pinatay ko na, nag-ihaw ako eh. Yan, wala pa yung apat na pirata natin mga idol, nasa dayo pa. Yan, halo-halo mga idol oh. May midget, may mosquito, saka may senior, junior.
Ulo.
Pinatay mo pare?
Hindi nga ang kain na yan.
Time ba?
Pinatay mo yung inihaw pare.
Kape na noon. Ayun eh, break time na. Kape. Wala na ang hapunan. Susi.
Ano malayo?
Wala na pag
Gilid na.
Wala.
Oh, may isa pa.
Oo, kopya. Anong hinanap niyo, kuya? Ikaw na hinanap niyo, kuya?
Ha?
Ikaw na
Dalawa.
Sabi si Parang
Hinanap si Panyo. Royal. Ba, hinanap pa yan. Royal ang
Narinig ko na sa radyo. Yung
Ha? Yan mga idol, malapit na rin matapos sa pagkakamada mga idol oh.
Baka makuhit mo yung aking buslog. Sugat.
Aba, ang kapre. Sa kuko. Ano yun?
Bukas yung ganyan.
Guba na gaya pa rin. <laughs>
Yan, ingrong na nga, ingrong.
Ingro na nga. Ingro.
Ingrong.
Babaw mo, babaw mo. Ingro.
Parang andyan ang ating mga pirata ah.
Na. Pira na sila.
Si ano yan? Si Kyupsok na si Bubra.
Nakita siguro yan nila ba?
Oo.
Yan, andyan ang ating mga pirata mga idol. Malayo pa lang.
Kaya yung dalawa.
Yan oh, nag-iilaw. Hindi kita mga idol. Malabo ang ating kamera.
Kita mo na itong ilaw na ito.
Sponsor kami dyan ng iPhone 17 mga idol. iPhone 17 Pro Max mga idol.
<laughs> Yan, pa-sponsor na ng iPhone Pro Max mga idol. Para magana ang ating video lagi.
Libo.
<laughs> Bakit?
Ba?
Mangulong.
Kopya. Sige daw, tubig, tubig.
Tubig to eh.
Yun, tapos na rin mga idol.
Wala na.
Alis ka na muna dyan.
Abangan na lang natin ang ating apat na pirata mga idol. Sana maraming huli yun mga idol. Yan, bubusan na ng malamig mga idol para presko na presko ang ating isda mga idol.
Ah, tangina mo! Wala pa dun. Wala pa naman dun. Dalawa. Ako yung dalisa. Makukuha lang mo dalisa dito.
Sana mapuno agad ito mga idol para ito na naman sa gitna ang aming buksan mga idol.
Pahuli-pahuli ka lapis, tapos ngayon ayaw mo na kunin. Dalawa.
Yan, andyan ang ating mga pirata mga idol. Iakyat muna natin mga idol. Yan, andyan na sila mga idol oh, sa hulihan. Yan, bayan na mga idol. Iakyat muna namin mga idol. Yan mga idol, naakyat na namin ng dalawang pirata galing sa dayo. Yan, marami ding huli mga idol oh.
Huli sa kitang, boss.
Huli sa kitang.
<laughs> Oo, lagi. Pati sa'yo tayo buraw.
Oh, yan, huli sa kitang mga idol. Sobrang takaw talaga nitong blackfish na to oh. Wala, pati buraw oh. Yan, maraming huli mga idol. Yan, tingnan natin sa kabila mga idol. Yan mga idol, marami ding huli oh. Wala na.
So,
Yan. Dalawang oblong mga idol, lalagyan pa yan oh. Wala pa yung dalawang pirata natin mga idol. Alas 12 pa yung nagbaba mga idol, di pa nag-uwi. Okay.
Dami na mahuli, okay na yan.
Okay, pare. Up, taas mo pare.
Bakit pa itong maliliit na ito?
Sige, wag, wag. Up. Sabar, sabar. Dapat nandito na yung mga yun. Andiyan na? Ay, nakita mo na?
Wala, naandar na dyan.
Ah. Yan, ayun, nandun na. Ayun, may ilaw na doon pala mga idol, oh. Andito na yung dalawa mga idol.
Dami doon, yan sa mga...
Alas 12 pa yan nagbaba mga idol. Ay, ngayon lang umuwi. Ang oras natin mga idol, mag-alas 7 na. <laughs> May ilang igo. Ang hila daw bigo mga idol, kaya pala matagal umuwi.
Ulam mo to? Pabor si Kuya Sherwin, kay oh, namimili na.
<laughs> Yan, dalawang oblong mga idol. Di lang puno masyado mga idol.
Maliit. Yes.
Ba't dito sila galing? Ah, kuha to.
Sa dulo.
Hanger na pala.
Huh?
Hanger na.
Ikay.
Ito, ito.
Pwede mo kara.
Oh, huwag muna natin ito.
Yan, nandito na yung dalawa mga idol. Alas 12 pa yung nagbaba. Alas 12 ng tanghali. Ngayon lang nag-uwi mga idol, oh. Talagang masisipag ang ating mga pirata mga idol.
Sa 30 si pare.
Yan.
Wala ba ngayon?
Ngayon lang tayo nakapag-video mga idol. Kakaakyat na ng panglimang pirata natin. Eh, maulan mga idol. Kaya ngayon lang nakapag-video mga idol. Oh, paulan-ulan mga idol.
Yung ngayon. Okay. Hinila daw yung haluan doon at saka yung katabi, yung naglalagay ng batang.
Eh, cellphone lang gamit natin mga idol.
Hinila doon. Wala na, wala na. Pero nangaran daw lang daw sabi para survive. Ilo. Putin mo na ilo.
Marami ding huli itong isang pirata mga idol dumating.
Hoy! Ay, yung kuwan na. 09 at saka 20 na.
Dinaanan namin.
Ano?
Mga tulingan ni maliliit doon, ano?
Yung 09, sinurugan natin ng gabi.
Yun na nga. Maybe.
Hindi inabot yung kwan dito ah.
Alin?
Ano kayong taas?
Yung haluang
Asli.
asli.
Wala.
Malapit ng city.
Dito sila kuha eh. Dito lang mabagay. Dito sila to.
Landing pala sa doon. 8 milya yun dito.
Piyansa lang kinani.
Ilan? 8.
Ah.
7 milya nga yung 1-1 ay.
Piyansa sa kong kinani ah. Wala.
7 milya.
Ito ay plus ay 10.
Tubig!
Magkabay kayo.
Tumakbo man siya. Sabi niya, tatakbo na siya, 3 milya.
Yun na, yun na, yun na. Yung banyera, muna.
Sige, sige, dito lang ako paiwan.
Meron pula.
Muna.
Tubig.
Eh, dinala ng batang na yung pupuntahan.
Yun, nakamada na rin lahat mga idol. Inaabangan lang namin yung isang pirata namin mga idol. Eh, kakumboy nito kanina mga idol. Eh, hanggang ngayon wala pa. Naghiwalay pala sila mga idol. Tumakbo pala sa isang buya. Eh, inaabangan namin ngayon mga idol. Yan, magiyelo na lang kami mga idol. Yan, nagbitaw na kami sa buya mga idol. Nilagyan na lang namin ng light-light pa idol, oh. Para sugsugin namin yung isang pirata. Yan, nilagyan na namin light-light yung buya mga idol. Sugsugin namin yung isang pirata namin. Ay, di pa nakauwi. Alas 12 pa ng tanghali umalis mga idol. Ay, alas 7 na ng gabi, di pa rin nakauwi.
Wala pa light light.
Baka kargado masyado mga idol, kaya salubungin namin mga idol. Sana may ispat siyang dala.
Ilang ilaw yan?
Yon mga idol, nandito na rin yung piratang inaabangan namin. Ay, kasalubong na namin mga idol. Yon, nasa hulihan na namin yung isang pirata mga idol.
Ah, kuwan.
Yan mga idol. Sana maraming huli din ito. Kinakabahan kami mga idol dahil mag-alas 8 na wala pa rin. Eh, solo kasi na mga idol. Ito, pawak to.
Doon, doon, itutok mo.
Mga idol!
Tingin mo na, Brad. Tingin, tingin mo na. Tingin mo na. Telecom na yun.
Akyat na si idol! Okay.
Wala nang pla. Telecom na pala yung pinuntahan mo. Hintay na namin kayo, hintay namin kayo. Hintay niya sana kayo kay
Ay, naligaw pala ito mga idol. Hindi na niya makita kaninang hapon ng mother. Eh, nagpagabi na lang siya mga idol para makita yung ilaw namin. Eh, nagsindi kami ng generator mga idol. Dahil naghihilo kami. Ay, kaya mga idol. Salamat sa Panginoon. Nandito na mga idol. Yan, pabalik na kami sa buya mga idol. Yung may light light. Sige, ingat-ingat mga idol. Yan, nakauwi na rin mga idol itong aming hinihintaying pirata mga idol. Gutom na gutom mga idol, oh.
Gutom na gutom mga idol.
Yan, gutom na gutom mga idol.
Nagdala ako dalawang light light. Kaya nagdala ko. Kaya baka makita ko kayo sa ko sa light light. Pagtingin ko ba?
Dalawang light light para mahanap kayo,
Ha? Oo, oh, nilagyan ko. Singko.
Malayo, malayo pa. Singko na, 8 milya.
Singko nandyan, nababa.
Kaya nga yung singko, 8 milya ng mga auto.
Kaya akala ka namin na doon.
Akala nga namin nandun.